Narito ng PTV Balita Ngayon. Iniimbestigahan na ng Department of Environment and Natural Resources ang bumigay na bahagi ng tailings facility sa isang minahan sa Surigao del Norte. Bumulusok ang lumambot na lupa na may halong putik sa kalapit na barangay Siana sa bayan ng Tubod. Kabilang sa tinitignan ng DENR kung nasunod ba ang safety operations at sanhi ng mudslide mula sa minahan. Wala namang naiulat na nasaktan sa insidente, pero hindi bababa sa 10 kabahayan ang nawasak dahil sa nangyaring mudslide. Nagkaroon din ng mga bitak sa kalsada. Sa ngayon, nasa evaluation o evacuation center ang mga apektadong residente. Samantala, umabot na sa 2.37 billion pesos ang halaga ng tulong na naibigay ng Department of Agriculture sa mga magsasaka at mangingisda na naapektuhan ng El Nino. Kasama sa naipamahagi ng DA ay ang 1.26 billion pesos na Rice Farmers Financial Assistance sa Cagayan Valley Region, Mimaropa at Soccsksargen. Abot rin sa 658.22 million pesos ang production support gaya ng agri-inputs, mga pataba, planting materials ang naipaabot ng DA Regional Field Offices. Bukod dito, namahagi rin ang DA ng 66,000 na mga alagang hayop at mga kabuhayan. Samantala, patuloy pa rin ang cloud seeding operations sa Southern Cagayan, Northern Isabela, Quirino at sa Region 2 na nakakaranas ng matinding tagtuyot. Samantala, kinestyon ni Senador Jinggoy Estrada ang patuloy na pagsalang kay ex-PDEA agent Jonathan Morales sa pagdinig sa Senado. Giit ng Senador, pawang kasinungalingan lamang at walang kredibilidad ang dating PDEA agent. Matagal nang na-dismiss si Morales dahil sa patong-patong na kaso sa pagtatanim ng ebidensya, estafa, extortion at false testimony. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at kami sa aming Facebook at Twitter sa PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.